Yan ang ate, baka yun, yung nak nakasalubong ko kay mama niya, pakalaki. Parang ganun ay.
Nako, doon sa paglusong ko naman naka...
Yun na nga rin yun. Yun inaano ni Mapail nung minsan, sig sigaw na sigaw si Mapail. <laughs>
May bako tayo. Huli yan.
Ay, huli kuya. Lalabas yun eh, oras na mauga ay naganon yun ay. Oras na mauga.
Nakbo na. Pula to. Lupa.
Yun! Ay, walang iya.
Daga.
Oh, sir Ian, ari parang ano ha, parang guguho ari ha. Ari isa. Guhuin ko ari.
Ito rin ang iyong baboy.
Ay, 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 minakibo ka lang.
Ha? Nagkumibo? Padali ko nga kayo.
Kumibo?
Eh, kay pare Chile.
Parang may umano.
Eh, pag-uwi. Wala. Malaman natin ang ito parang huwag kang ganyan ganyan. Wala pala. Tumakbo eh. Wala pala. Nervyo. Kahit ako dito. Nagyari kay Kuya Boy. Ito ano? Huwag na magluto. Dapat makuha talaga yun.
Wala na yan.
Hoy, sili. Wala, magigigid ako. Baka may magtandang dyan.
Ay, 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 ay. Yan, tiyo. Laki ng butas oh. Ari, ari. Oh, lungga.
Sabi pa rin.
Ay, ay, daga, ay, may daga. Oh, tol, wala. Wala.
Wala yun. Pag may daga, wala ko tol.
May daga. Ay, laki, ang laki ng daga.
Tang inang yan. Daga pala.
Pero yung laki.
Daga pala.
Malay may close sila ng daga.
Best friend ano?
<laughs> Oo, sir Ian ay.
Ba bumalik.
Baka best friend.
Naingat, nagka-appear pa sila ah.
Ibang
Katsa, yung katsa, katsa. Andiyan yung katsa.
Tol, dali. Tol, yung aso natin ang nawawala. Ay, kagulo na. Oh, ito yun, nangahaba ang liig ng kalibro yun.
Ilagay sa ano?
Ha?
Yung ano? Kay tatay na.
Utol, bilisan mo. Nakakabakat. Dali, utol. Ay, ano, utol, adapa ka, kitang-kita ka, utol. Ay, walang iya. Hala, dali. Wala na mamalitutog ay. Ay, talagang pa kinatis sa TikTok lapang ko. <laughs> Nahan, utol. Nahan ba?
Nahan ba? Walang Diyo. Nangangalos ako eh.
Yan na nga yun.
Ang haba.
Meron na nga yun.
Yan
Ito na ba yung nakita
Ang
yung pabuntot ko.
niya?
laki.
Ayun pabuntot kanina to.
Kalaki ko.
Ano pagkalaki?
Pagkalaki nun. Ang laki.
Ito, ito, ito.
Ayan oh.
Hawak mo yung buntot yan ha.
Yan na nga yun.
Uy, huwag yung kalapit.
Makawala.
Ito, huwag yung
Ang lalaki.
Ay, cobra yan.
kalapit.
Ang lalaki ng ano.
Atras, atras.
Atras, atras, atras.
Cobra rin kaya rin. Ang lalaki ng ano, kalastik eh. Parang ba, parang bago din ano, bagong ano.
Ang buntot pa lang yan eh.
Bago oh.
Ba, makinang pa, makinang ba?
Ah, bitawan mo dyan doon.
Yung pala babalik na mamaya doon.
Mabilis to, babalik na yun.
Hilahin mo na.
Yan kaya yun.
Mabilis po yun.
Ah, bitawan mo dyan.
Sige.
Alam nila, eh, kung ano.
Hawak na.
Hawak na.
Hawak na. Adobo sa gata.
Oh. Kapakalaki.
Napakalaki.
Aba, wow.
Kamitig na.
Ah, ah.
Wow.
Ah.
Ah, ah, laki.
Ayun oh.
Putol.
Yan, ay, ano yun?
Ayan na.
Yan, tuyo. Yan, oh.
Buntot lang yun eh, yung kanina.
Ay, wala nang iyan.
Yan, ika.
Yan, yan, kaya. Nandiyan,
Yan, yan.
Yan
nandiyan, nakuha ko,
Ah,
na nga.
nakuha ko.
pagkalaki.
Ah, ah.
Pagkalaki.
Ang laki.
Mamaw. Yan sabi ko mamaw.
Wow. Cobra na pa rin ba yan? Ay, King Cobra yan, tiyo ah. Yan ang aking Cobra, tiyo.
King Cobra yan, magawa ng mahaba buntot.
Tam.
Ah, dito, pahawak dito.
Yan ang Cobra, tiyo.
Yan, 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 yan. Yung kalapit.
Ata, ata, ata. Atras mo kayo, atras.
Yan ang Cobra.
Nangga na yung ulo.
Hmm.
Atras daw, atras.
Miko, kamay mo. Bana ako na yata.
Hmm.
Oo. Miko, yung hindi mo.
Ano yan?
Makinig pa.
Mabago tol, bago yung pinagbalatan na ito.
Ano? Gabi yung pinakatong aso, binabang.
Okay. Ang lakas.
Kaya lalayan nyo lang dyan. Dito yung katawan.
Nang alis.
Yung pala inaikot. Salamat. Sa yung ulo.
Bawa pa.
Mamaw rin.
Yan kuya ang ano, yan ang King Cobra, yung nakita ko kay mama ni ganyan.
Nasingap? Ay, huli ng ulo. Nasingap ay.
Hawak na ang ulo.
Oo, yan o.
Yan o.
Pagkalaki.
Mitig.
Nasingap.
Talagyan, baka may kasama pa to.
Ha?
Lalagyan.
Dito, dito, ay dito.
Laki oh.
Ang lapad ng ulo oh.
Laki. Ga ano eh, palad.
Ah, pagkalapad.
Gapuluan, hindi malaki ano.
Hmm.
Gapalad.
Nadila.
Katsaman eh.
Lakas.
Ah,
Yung kalapit, nadila.
Ito sa mami.
Kamitig. Bah, laki iyan ano. Pagkakamitig.
Sa mami.
Tabi, tabi kayo, atras kayo, atras. Pagkalaki. Yan o, nahuli na po.
Lalagyan mo, ba?
May delikado sa hayop din ay kaya ganyan.
May dala, dalawa ata. Titignan pa natin.
ang laki. Gasaw ah.
Oo. Laki niyan, Kuya Mix.
Laki.
Are nang gatong asong kartik.
No, kaya pa, kaya din to.
Pagkamusig niyan.
Ano kaya?
Oo nga, oo nga.
Malaki yan.
Tanda ka na. Oo nga.
<laughs> May laki-laki yan.
Tanda ka na ako din to.
Ah, mas malaki yung ano, baka yung isa.
Lagyan, bilis, baka may kasama pa.
Baho pa.
Mas malaki yung isa. Ano?
Hmm. Ay, laki niyan. Huli na oh.
May asawa pa ba kanya?
Dalawang lupa. Ah.
Gabaraso din yan.
Ngalos, ano, hindi na
Gara ano.
Yata ka siya.
Kasya ka. Sige, sige.
Sako. Ayan.
Ito nga tiyo, yung bang iutol kasi kay ebak lang eh.
Ito maya.
Pagkabang eh nga.
Ay, sir, salamat ha. Sir Ian.
Ay, salamat po.
Thank you. Yan, thank you. Sir, sa inyo lahat, salamat ha.
At boss.
Uy.
Yan, salamat din.
Sir, thank you.
Nang marami. Ay, hindi ko pa na ibibigay sa iyo.
Sir, sa inyo lahat, thank you.
Ayan.
Yan, i-subscribe niyo po si Sir Ian.
Yan, salamat. Yan, si sir.
Ayan, saka sa lahat po. Panoodin po niyo yung uh, lahat ng video niyo kay Sir Ian.
Napakababait po ng mga kaibigan.
Tiyo, salamat sa iyo, Tiyo.
Sige, sige. Salamat din sa inyong
Oo. Mm.
Tunin mo,
pagtulong.
Wait, nadali yung isa.
souvenir na rin. Oh.
Oo.
Arts, dito na kami. Ay ta.
Tinago lang. Mga pagtagawa bukas nandun, nakapyo.
Wala. Pwede po tayo.
Mm-hmm.
Yan, salamat sa inyo. Ate Tiyo.
Sige, sige, sige.
Ayo.
Wala.
Ako sa huli na ako. Ay, para Tiyo, ay pag may isang linggo pala ay ano, mag-aani ka na din eh.
Sabi, aba, ba, sabi, sabi nila dalawa, ko lang akong, oh, dalawa.
Mga ganun nga. Sampung araw, dose. Mga pitsa twenty-eight.
Baka,
Hanggang katapusan yan, yari na yan.
maganda rin ano.
Ay, maganda tiyo, punong-puno. Tinatanong ko nga kung anong palayin.
Hindi ka.
Ayan.
Hindi ka yan.
Puno, eh eh. Yan, nakita ko makapal-kapal, tsaka kay Tiyo Lito, ito sa Tibaong.
Maganda rin ano.
Pagkaganda yun, nakita ko makapalaang dito. Walang ibang ano.
Hindi ka rin yan.
Ah, kaya, titingnan ko nga mga variety para sa susunod ba tiyo. Yun ang itatanim ko. Pag puno. Akala mo yung manipis, pero pag namunga na kapal ano.
Pag ba nahuli ang ahas, panatag ka ay. Ano, pag nahuli, ay aring meron pang isa tayo ay.
Mm. Mm.
Tilbong pala akong isa yun eh. Napansin ko kanina. Ay, sa dulo.
Mm. Utol, una, hay utol. Para baka maligaw si ano.
Nalibo na yung... Hindi yung ahas, ayun, ganito, may huli oh.
Balik.
Nalibo na yung ahas.
Sir, dala-dala po yung ano ah. Malutuan. Yun, ito no. Dito.
<laughs>
Sir, pati isa na yung buta mo. <laughs> Ah, apat na.
Apat yan.
Baka naiwan yan. Ito yung cobra, oh, yun oh. Bangil, oh.
Yan bigat.
Sir, baka madali ka. Usungin natin, sir. Ayos lang. Hindi, hindi. Ito ang hawak. Hindi, hindi. Hindi ako makakagat na rin.
Okay. Yeah. Ano man lang po saglit na.
Sir! Kanina, up, up!